Yan, sakto lang pagka-off ng kamera natin. Kaya to, parang balo. Yan, sumasabay na lang. Ito, parang balo talaga to. Yan, fish on. Kumagat din, bugaong na naman. Yan, fish on. Dito lang sa malapit kumagat. Fish on. Malaki kakulay. Hala, ano to? So, ayun mga kakulay, magandang tanghali. Kahit na po marami po tayong pinagdadaanan sa ngayon, eh, kailangan din natin talagang mamingwit. So, hindi rin talaga pwede nating pabayaan yung ating pamimingwit. So ayan, fishing po tayo ngayon. Bali solo casting lang tayo. At ito po yung magiging spot natin. Ayan, no. Shout out po pala sa mga tiga dito. Ayan, pahiram po ng spot niyo po. Sana ay makadali tayo dito ngayon. Na, shout out pala sa lahat ng mga angler. Yan, set up lang tayo kakulay. Yan, first cast tayo kakulay. <clears throat> Gamit natin setup kakulay, palagi ang nasa description. Kahit na tingnan po natin sa mga previous video natin, no. Bali, isa lang din kasi yung setup natin, kaya ilalagay ko na lang sa description. Sana makahuli. Yan, first cast wala. Pero pag wala tayong nadali dito, lilipat po tayo ha. So try lang natin dito. Hanap tayo. Medyo malakas din yung hangin, no? Galing dun ang hangin. Hagis. Fish on. Malaki kakulay. Hala, ano to? Bugaong. Ang laki-laking bugaong din, no? Oh, lakas. Ah, nakabalagbag pala. Kaya pala sobrang lakas. Uy, kumukawala. Yup. Yan, unang isda. Kala ko'y mamaw ng bugaong. Balagbag pala. Ay, unang isda. So, dito lang tayo. Pwede na yan. Oh, naka-off lang yung kagat niya kasi nga nagtitipid tayo ng battery eh, hanggang hapon tayo dito. Oh.
Yan, pwede na. Ay, tigas ah. Tigas. Tigas mo. Ito tayo mga disgrasya sa hook. Yan. Ah. Ito na yan. Unang isda po. Thank you Lord. Thank you Lord. <laughs> Kakamiss talaga mag-fishing din. Kahit punong-puno tayo ng problema. Grabe yan, shout out pala ulit no kay Ronnie Alcaide, kay Neil Brian Wamar, kay Sir Arbil Mills at kay Alvin Cabel. Yan, shout out po sa inyo. VIP shout out po. Alam nyo na kung bakit. Shout out rin kay Pare Pilot, pre. Papalapit na naman ang tournament ng Davao Venturing Anglers, DBA. So ayan, hindi naman po ako mananalo niyan. <laughs> Grabe. Nakailang beses na po tayong sumali sa mga tournament. Ni third prize lang, hindi natin naranasan yan. So okay lang. So yun na, sana makadagdag pa. Hanggang dun tayo kasi nakadali tayo dito eh. So dito na lang tayo, di na tayo lilipat. Hagis. Yun, fish on. Dito lang sa malapit kumagat. Bugaong pa rin. Pero mas malaki-laki to kaysa kanina. Uy, huwag kang kumawala ha. Hop. Yan. Hindi, magkasing sukat lang pala. Aray, aray, aray. Uy, kakawala pa yata. Yan, dito na lang kumagat oh, sa harap natin. Yan, pangalawa na. Kayo, dalawa na kayo dyan. Aggressive na aggressive ang bugaong ngayon ah. Kahit tanghaling tapat. Bali, nag-umpisa pala tayong mamingwit no, 11 na. Kasi may ginawa pa tayo sa bahay. Hanggang dun tayo sa batuhan.
Yan, fish on. Magat din, bugaong na naman. Ay, maliit. Maliit kakulay. So, kapag pwede nang lutuin, dadalhin na yan. Ay, pwede na. Pwede ba? Ay, butiti. <laughs> Pambihira, hindi talaga to pwede. Ay, butiti pala yun. Hindi to pwede. Delikado. Meron din palang butiti dyan. Yan. Butiti pala. Kaya pala magaan i-retrieve. Dami nun ah. Dami pang sumusunod sa kaniyang mga butiti. Yan oh. Uy, butiti na naman siguro. <clears throat> Pambihira. Naghagis-hagis lang tayo dito sa mababaw oh. May kubagat pang bugaong. Ayos. Gulat tayo nun ah. Yan, maliit nga lang pero dadalhin na natin to kasi no, pang-ulam na rin. Mali, tayo lang naman ang kumakain ito eh. Maraming ayaw kumain yan pero ako wala. Di tayo mapili. Ay, mayroon palang bugaong ito sa mababaw. Tingnan natin ulit. <clears throat> Grabe. Malis tayo doon kasi lalaki ng alon. Hirap na hirap tayong maghagis. Natumba pa ko, laki ng sugat ko dito banda sa may puwet. Sakit. So pabalik tayo, targetin natin yung dun banda oh, kung saan magandang pwestuhan kapag ka magbugaong hunting tayo. Sana nga meron.
Yan, sakto lang pagka-off ng kamera natin. Kaya to, parang balo. Yan, sumasabay na lang. Ito, parang balo talaga to. Ano? Ay, balo, bugaong pala. <laughs> Balo. Tumalsik kasi siya eh. Laking bugaong oh. Uy, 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 uy. Yan. Okay. Yan oh, malaking bugaong. Sakto pagka off ng camera natin, dun pa siya kumagat. Yan, mga apat, aray. Dagdag pa. Kala ko'y balo. Ah, hagis. Titipid kasi tayo sa ating battery eh. Iisang piraso lang talaga battery natin. Kaya hindi natin nakukuha na ng buong video mga pagkagat ng isda. Bali, tsambahan talaga. Kung magbukas tayo, wala namang kumakagat. Kapag di tayo nagbubukas, doon sila kakagat. Pero okay lang. At least mayroon pa tayong nahuli, no?